Whew! Sa mga tol, afternoon ride muna tayo ngayong hapon kasama ang mga tropa natin sa POPawis. Let's go!
Whew! Dito na ako sa Masinag mga tol. Sa Tikling kami aahon. Ayun, merong masamang pangitain. Medyo makulimlim na kanina pero bahala na. Padyakan ko na muna kasi malayo-layo pa ako sa Tikling. Let's go! Whew! So ayan mga tol, Felix Ave na ako. Kala ko kanina traffic pero <clears throat> ayan. Medyo garalgal yung boses ko, isang linggo na akong sinisipon pero kaya naman. Kailangan labanan. So ayan. Ahon lang kami ng Tikling tapos may gagawin kasi sila dun sa taas. Baka mauna na ako bumaba. Hindi ko pa alam kung sumulong or dito din ako sa Tikling bababa. So, yan. Unti-unti nang bumabagsak ang ulan. Huwag naman sana matuluyan. So, mamaya na lang ulit. Let's go! Phew! Dito na ako Tikling mga tol. Waiting lang ako sa kanila. Malapit na din daw sila. Nasa may Taytay Tiangge na din sila. So, yun. Sobrang traffic sa paligid pero moving naman siya. Mangantay na lang muna ako dito. Yo!
Yee!
Whee!
Subok lang.
You know.
Subscribe. Subscribe, ChinoBoi.
Napasarap yung kwentuhan namin. Baba na kami. Medyo madilim na. Ayos ba? Ice kape? Ice kape, no?
Ayos kape.
Ice kape. Tamang kape, tsaka sightseeing lang, no? Ganda ng view dito eh.
Subukan nyo dito. Subukan nyo dito. Kita mo lahat sila.
Yan, dito.
Yan.
Yan. Yan.
Yan, taktak sa gabi. Taktak sa gabi.
Yan. Mas masaya pala sa taktak sa paggabi, no?
Paggabi.
Yan. Yan, dito lang muna mga tol.
Nakaiwan, oh.
Hanggang sa muli. Paalam.
Subscribe!